Umabot tayo, no? Tingnan natin kung may huli ito, mga idol. Ngayon lang sila nakalaot eh. <laughs> Ngayon lang nakalaot. Busog ako, busog. Di yata makakatulong ah. Kaya yan, kaya. Ah, kompleto eh. Ah, laki pa oh, mga idol oh. Shout out kay Rocco. Yan oh, pinakagwapo ng Santa Cruz.
Shout out, guys! Ito kami ngayon, medyo malalaki ang alon.
Medyo malaki ano. <laughs> Ano masasabi mo?
Eh, pero kahit kaya naman eh, kaya natin lampasan yan. Pagsubok lang yan.
Kaya, pagsubok lang ano. <laughs> Ah, si Leader oh, kinakalawang na, ano.
Yara.
Malaki pa ang gulong oh. Malaki pa. Busog, kakakain ko lang eh.
Walang problema.
Kakakain ko lang. Kakakain nyo?
Kaya niya.
Kakain nyo. Kakain yan. Sino na, sapulin, sapulin ako, sapulin. Dito. Para sa atin pulin, para hindi maanod. Yak na rin ang pulin. Ah, nakarating na pala si Tokoy, ano? Meron si Tokoy kanina?
Hindi, kalahati. Walang kalahati sa buong kwarentahan.
Eh, wala malapit sa
Walang dawi, ano?
Eh.
Walang dawi?
Balikan?
Ewan kung balikan yon.
Kagabi yun. Isang tulog.
Ngayon ano?
Isang tulog yun eh.
Ano?
Tulog pa yun, konti.
Akala, Kurikyo.
Wala tandawin mga idol. Tingnan ko lang kung may huli ito.
Punta doon?
Akala ko kasama ka doon sa kay Lodeng. Saan nagsalta kay si Lodeng?
Hindi nga sabihin eh.
<laughs>
Ito mo.
Wala mo.
Hindi ka niya kasama si Lodeng?
Kasama yan sir.
Hindi, kaya?
Ba't nasunog yan?
Nagpatok bala ako.
Oh?
Akala ko kasama ito.
No.
Patok bala.
Ano naman mo?
Patok bala ang pala ito mga idol. So, ano, ano?
Tago eh. Naman!
<laughs>
Oh, sino? Eh, era ko. Hindi ako nadidinig para maniwala kayo. Puta trabaho niyo.
Yan na, pipintahan daw kung may huli.
Oh. Oh.
Ito, gitna.
Ha? Putang ina niya.
Hindi ka naman eh.
Putang ina yan.
<laughs> Yan huli mga idol oh. Ano? Ah, mga kwan,
Kuya! Kuya!
kawawa naman, pangulam. Yung ginagamit nilang luglog oh, sa hiwas.
Wala.
Mga idol oh, ano?
Sabi nga siya, laki daw.
Ano ang ginagamit nila?
Oh.
Laki daw. Laki na.
Laki daw, sabi malaki. Malaki pa ang alon.
Malaki ang alon.
Isa!